Pag-involve yung mga mayaman o high-profile yung mga kaso, nagkakandara pa ito mga investigador. Pupuntahan yung bahay, bit-bit-bit-bit ang mga taga media All cameras, nakapokus sa kanila. Lahat ng channel ng iba't-ibang stasyon, nandoon kasama nila. Nag-exhibition, parang sirkus Pero pag ordinary tao, tulad ni sir na isang welder, ba't ko pupuntahan yan? Papadala ng sulat. Puntahan niyo na po yung uh, address ng registered owner, ng nakahit and run, uh, uh, dito kay uh, Mr. Uh, Rolando Vasco, sir. One month hmm? ago pa po ito nangyari at one month ago pa po uh, sa inyo na report. Yes or no lang po, please. Na-send na, -send na lang po namin ng invitation letter, sir. Na-send din yung invitation letter, kaya diyan kita tinawag na genius. Kasi nga po, kung nangyari po ito sa mga high profile na mga kaso at involved dito yung mga mayaman na tao, pinupuntahan nyo agad, especially kung ito ay nag-viral, pinupuntahan nyo na agad yung bahay. Pero dahil itong tao ay isang welder, sa tingin niyo ay pobre, wala kayong pakialam. Papadala nyo ng sulat. Sino yung kausap mo dyan, sir? Boss mo, kausapin ko yung boss mo. Sir, ikwento nyo po sa akin. Yung pangyari. Si Rafi Tulfo ay naging tanyag dahil sa kanyang programa na Rafi Tulfo in Action na nagsimula noong 2016. Ang programang ito ay nagbibigay ng plataforma para sa mga karaniwang mamamayan na maghanap ng ustisya laban sa mga pang-aabuso at katiwalian. Sa bawat episode, tumutulong siya sa mga individual na humarap sa iba't ibang uri ng problema, mula sa mga usaping pamilya hanggang sa mga isyo sa trabaho at mga reklamo laban sa mga opisyal ng gobyerno. Bukod dito, si Tulfo ay kilala sa kanyang hindi matatawarang dedikasyon at pagiging diretso sa punto. Hindi siya natatakot at tanungin ng mga kapangyarihan at mga opisyal sa kanilang mga pagkukulang at kamalian. Ang kanyang pagiging matapang at walang takot na pagsasalita ay nagiging inspirasyon sa marami at nagpapalakas ng loob sa mga tao na humingi ng tulong. Sa kasong ito na iniharap sa Wanted sa radio, isang welder ang naging biktima ng hit and run sa Pasay. Ang sospek ay may SUV na hindi na natrace ng maayos at ang biktima ay kasalukuyang nangangailangan ng tulong medikal. Reported sa PNP, pero walang agarang aksyon. Ang registered owner ay si Joel Emanuel Odo ayon sa LTO pero inaalam pa kung siya pa rin ang current owner ng nasabing sasakyan na nasangkot sa Hit and Run. Ang LTO at PNP nagpadala ng sulat sa halip na personal na bisitahin ang isa sa kinukwest righte ni Senator Idol Rafi Tulfo sa kasong ito. Inulit ni Senator Rafi Tulfo ang kanyang panawagan na kailangan ng mas mahigpit na regulasyon sa sasakyan at mga may-ari nito. Sir, ikwento niyo po sa akin ang pangyari. Ng madaling araw po, papasok na po ako sa trabaho dito po sa pinangyarihan po, Barangay 156, Ramo Aurora Boulevard, Pasay City. At nangyari po ito, anong oras po sir? 5.45 AM po, madaling araw. So may kita natin sa video, naglalakad si sir sa tabi. And then merong yun, SUV na nahagip kayo sir. Yes po. Okay, yung plate number ay NAO 9529 Ford Everest Sunset Red 2018 yung model. Ang registered owner nito ay si Joel Emmanuel Odo. More than a month na. In one week. One week na hospital po kayo because of that. Yes, At si sir nga ngayon, baldado, naka-wheelchair. It was properly reported to the PNP, sir. Hantayin lang daw po na lumitaw yung nakabangga. Sino po nagsabi daw? Anong pangalan? Okay, sige Mr. Agas. saan po? Ah, si Mr. Agas. Ito yung genius. Genius to eh. Pagkakalam ko, si Master Sergeant Marinato Agas. Yan yung balitang balita sa buong PNP sa Pasay na genius ko ito mas itong ito. Ano naman po sabi na LTO? May genius din doon sa LTO. Wala. Ang sa LTO po, basta nakuha ko po ang record na kung saan po yung plate number at nakatira po yung... Kasi ang gusto ko malaman kung ito ho ba ay yung current registered owner kasi may tinatawag na open uh, deed of sale ito ngayon pinag-usapan namin kanina while I was in the Senate at ito yung malatagal ko na pinaglaban na pinagbabawal ko na na naibenta na pala 10 years ago at hindi pa rin ito transfer yung pangalan do uh, doon sa real owner because para hindi bumaba yung value palagi open deed of sale lang meron silang hawa nakailang sali na ng mga may-ari eh, pero yung original owner pa rin ang nakapangalan doon which is wrong. Kaya nahirapan tayong habulin yung tunay na may-ari ngayon. Sir, magandang hapon po, Sarge. Magandang hapon po, Sir. Okay. Na nyo na po yung uh, address ng registered owner ng nakahit and run uh, uh, dito kay uh, uh, Mr. Uh, Rolando Vasco, Sir. One month ago pa po ito nangyari at one month ago pa po uh, sa inyo na report. Yes, no lang po, please. Nasend na, na, na po namin ng invitation letter, Sir. Nasend na 'yung invitation letter. Kaya diyan kita tinawag na genius. Kasi nga po, kung nangyari po ito sa mga high profile na mga kaso at involved dito yung mga mayaman na tao, pinupuntahan nyo agad. Especially kung ito ay nag-viral, pinupuntahan nyo na agad yung bahay. Pero dahil itong tao ay isang welder, sa tingin niyo ay pobre, wala kayong pakialam. Papadala nyo ng sulat. Sino yung kausap mo dyan, Sarge? Boss mo, kausapin ko yung boss mo. Pag-involved yung mga mayaman o high profile yung mga kaso, nagkakandara pa ito mga investigador. Pupuntahan yung bahay. Bit, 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 bit ang mga taga-media. All cameras, nakapokus sa kanila. Lahat ng channel ng iba't ibang stasyon, nandoon kasama nila. Nag-exhibition, parang circus. Pero pag ordinary ang tao, tulad ni sir, na isang welder, ba't ko pupunta niyan? Papadala ng sulat. Attorney Dinglasan, sir, na-verify niyo na po ba na ito pong address ay current? Yes, yes po, Senator. Uh, may meron lang po akong pinapa verify dito sa staff namin uh, para po sa complete, pati po yung transaction history kung siya talaga yung uh, owner from the start. Uh, Di ba, Sir? Uh -huh. Nirequire ko lang kayo sa LTO na from now on, lahat ng mga mag-register ng kanyang sasakyan o mag-renew ng registration ng kanyang sasakyan, he or she must be physically sa LTO. And yes, to daughter. show identification na siya talaga yung ang nagpaparegister. In that way, yes, maiwasan na itong sinasabi nating open deed of sale, maiwasan na itong mga fixer, etc. Yes po, Senator. Actually, is that being uh, followed, sir? Dahil kapag hindi, patataw kayo sa na hearing at doon, sir, mapapagalitan kayo, sir. Yes po. Uh, yes po, Senator. Actually, uh, approved na po at uh, we are already implementing our memorandum circular regarding our recent guidelines po na lahat po na magre-register is the actual and current owner of the vehicle. Isa sa mga dahilan kung bakit nasagasan si Sir, dahil sinakop na ng mga nakaparadang mga sasakyan ang kalye at sinakop na ng isang negosyo yung kalye n'yon, dapat yan sinisibakyan yan yung mga, ayan o, ginawa ng garahe. Tawagan yung MMDA. Ito yung problema sa atin sa Pilipinas. Yung sidewalk, inukupan ng mga vendor. Wala akong problema sa mga vendor. I love the vendors. Kaysa naman sila ay gumawa ng kalokohan, magnakaw, kung ano ng mga klasing discarding gagawin para magkapera sa illegal na bagay, magtinda na lang sila. Good. Pero yung pagtitinda natin, ilagay natin sa lugar. Ayan, tuloy. Dahil sa mga vendor doon na inukupan na yung sidewalk, siya sa napilitan ng maglakad halos sa gitna ng kasada, oh. kaya na aksidente. Trabaho ngayon ng LGU, trabaho ng MMDA yan. magandang hapon po, Karen Pabunita, sir. Good afternoon po. May nangyaring aksidente, hit and run po, sa may uh, Pasay, uh, na-report po sa inyo. Ang ginawa po ng inyong pong, uh, investigator ay pinadala po ng sulat, snail mail. At hanggang ngayon ay eh, iniintay pa rin daw po na uh, tumugon o mag-respond yung pong pinadala ng sulat, yung, pinadala. yung, registered owner. Bakit po kailangan sulat padala? Bakit po hindi pinuntahan? e eh, aksidente po na ospital po, naging grabe po yung pas yung biktima. And ikaw ba ang registered owner pa rin nito, etc. So ibig sabihin po itong mm -hmm. si Master Sergeant Marianito Agas ay genius po ito na ano nyo po, investigator. So, sa sobrang paging genius, baka pwedeng i-demote natin muna ng konti. I-seminar muna natin kasi na sobrang genius niya, no, sir? We will check nito sa ano, bakit ganun yung action ng uh, police po natin, sir. So, this is what I want you to do, sir, Colonel. Today, magpadala po kayo ng investigator ninyo sa address, South Sembo, Makati. Ang gagawin lang po kasi ng inyong uh, investigator, Dala-dala po yung video and then dala-dala po yung registration ng sasakyan. Yes, Tatanongin lang po doon sa bahay na nakatira. Uh, dito pa rin ba nakatira itong si yes, uh, Joel Emanuel Odo na nakalagay sa LTO bilang registered owner, itong naka-accidenting with this plate number, so and so. Pag sinabi niya yes, yes o then eh, kayo po yung naka and we're investigating uh, itong kaso ito, Pwede ho ba kayo magbigay ng konting paliwanag? Ganun lang po yung kasimple, di ho ba? Yes, sir. Yes, sir. So ngayon araw na ito, sir, magpadala po kayo ng tao niyo. Ano po? Yes, sir. Yes, sir. And then tomorrow, pag ko po, may resulta na po tayo. Yes, sir. And LTO? Yes, po, Senator. You'll do the same po, uh, attorney. Actually, Senator, on process na po yung alarm natin. Tinuha ko lang po yung PNP investigation report para po mas mabilis yung proseso. Correct. Paalarm niyo po sa MMDA, paalarm niyo po sa LTO, regardless kung sino yung bagong may-ari niyan. Yes po, yes po Senator. Okay. And at the same time, kayo rin po mag-imbestiga na to make sure itong uh, nakalagay sa record ng LTO na si Joel Emmanuel Odo bilang owner nitong nakabangga na Ford Everest to make sure he's really the current owner. Yes po Senator. Uh, na ko na rin po ang investigation and uh, intelligence division na mag-issue ng show further para po hindi po makawala ito. Kasi Senator, ito pong ginawa ng tao is not a simple violation of traffic rules. Ito po ay kalapastangan sa human rights. Kasi 2018 kasi once na-identify po natin, siya pa rin po pala yung current owner at hindi pa na-transfer yung sasakyan. Then, Colonel Pabunita, magsampa agad tayo ng kaso. Yes, Senator. Opo. And then, pwede po natin yung sasakyan ipa-impound muna. Tingnan niyo po kung -titingnan possible. Titingnan natin, pa, ano natin, titingnan natin kung uh, ma ano pa natin ma-impound yung uh, sasakyan nito, uh, Senator. Opo, opo. Sige po, maasahan ko po yan ha. So bukas yeah, po, babalikan namin kayo, sir Opo, opo, opo. Colonel. Apo. At ito pong si uh, Master Sergeant Marianito Agas, pakisipasemen na niyo po muna, Colonel. Apo, apo. Pwede o siguro, yeah. Colonel, yung bulaklak ba, yung flower base, nakasagasa ng paso, yan pwede niya ng stale mail. Bakit mo nasagasaan yung paso doon sa may ganitong kalye, di ba, Mr. Odo ng ganitong plate number. Pero kung tao po nasagasaan at nag-hit and run, hindi dapat po snail mail. Dapat pinupuntahan po agad. Okay, sir? Especially apo, kung na-hospital at serious po yung naging victim. Salamat po, Colonel Sir. Asahan po oh, namin tomorrow. Po, thank we'll you, thank again. you, Senator. Thank you. Okay, thank Garon you. Ganon din po sa inyo, ha? LTO, Attorney Ding Lasan, sir. Yes po, Senator. Salamat. Okay. Sir. sir, by tomorrow, even before, after office hours, meron tayong resulta. So, hindi na kailang bumalik dito. Kami na po ang tatawag sa inyo. On the phone na lang po namin kayo kakausapin para mabigyan kayo ng update. And then, madimanda po natin itong may-ari ako na po magpapagamot sa inyo kung kailan niyo mga patuloy na pagpapagamot. Pakulong lang natin to. Sir, uh, Senator, ang ano po na sana ma, ano ko po, ang last ko po dito sa kapatid ko, pa MRI kasi kung tama pa kung sa loob, kung ano. Akong bahala po, papa MRI po natin. Ang ganito po, pakonsulta po natin isang doktor, specialista. Ko ano po sasabihin ko, MRI, X-ray, lahat pagawa natin. Eh, sige po, sige po. Salamat. O, tapos kung kailangan ng therapy, physical therapy, hanggang sa gumaling siya, gastos ko po lahat. Yung ano po nga, senator, yung paa niya, hanggang yun, natanggal na po yung siminto, ano pa yung masakit tapos may namamagapang pang konti? Pagamot po natin. Gagawin ko po ito lahat para wag lang po kayo makipag-areglo. Kasi kung hindi, lalapitan kayo magpa-areglo, bibigyan lang kayo ng 10,000, nakatakas na siya sa ginawa niyang napakalaking kasalanan. O pera kayo ng 50,000, takas na siya, wag po. Bigyan natin ito ng leksyon para hindi na siya tularan, okay? Sige po. Sagot ko po pagpapagamot ninyo, operasyon kung ano pa. Sagot ko po yan, ha? Punta kay Kudong kay Odette. Bigyan natin yung leksyon itong nakasagasa. Pati itong mga polis nagtamad na nagtamad-tamaran, bigyan natin yung leksyon, ha? Salamat po. Huwag lang kay Papa Reglo. Salamat po, sir. Punta ko kay kay Odette. Ang mga aksidente tulad ng hit and run ay nagpapakita ng kakulangan sa mabilis na aksyon ng mga autoridad. Dapat na mas mabilis ang pagtugon ng mga pulis sa mga ganitong insidente upang masigurong ang mga biktima ay nakakakuha ng tulong agad. Ang isyu ng open deed of sale sa mga sasakyan ay nagdudulot ng pagkalito sa pagtukoy ng tunay na may-ari. Dapat itong ma-reforma upang maiwasan ang mga ganitong insidente sa hinaharap. Ang mga obstruction sa kalsada, tulad ng mga nakaparadang sasakyan at mga vendor, ay nagiging sanhi ng mga aksidente. Ang mga lokal na pamahalaan ay dapat pagpatupad ng mas mahigpit na regulasyon sa mga ito. Ang kakayahan ng mga investigator na tumugon sa mga kaso ng hit and run ay dapat suriin kailangan ng mas maayos na training at accountability sa mga pulis upang mapanatili ang tiwala ng publiko. Ang mga biktima ng hit and run ay kadalasang hindi nabibigyan ng nararapat na atensyon kung sila ay hindi kilalang tao. Dapat itong maging wake up call para sa mga otoridad. Ang mga biktima ay dapat bigyan ng suportang pinansyal para sa kanilang pagpapagamot at dapat na mayroong accountability ang mga may kasalanan sa mga ganitong insidente. Abangan ang update sa kasong ito.